Ang mga palatandaan ng kalikasan katulad ng mga bituin, pamumulaklak ng randu, pakikinig ng mga huni ng kuliglig at iba pang mga insekto, ang lahat ng ito ay di na malalaman pag dumating ang tag-init at tag-ulan.
Ang lahat ng mga katutubo sa buong mundo ay nakakaranas ng pagbabago ng panahon.
Noon, mga 15 taon na ang nakaraan, ibang-iba pa ang klima. Ngayon, di mo na malaman kung anong magiging takbo ng panahon. Dito naranasan ng aming mga ninuno, dati ang tagulan ay tagulan at ang tag-araw ay tag-araw. Pero ngayon, ibang-iba na.
Mas mabuti pa dati, kahit papaano, di gaanong malakas ang ulan. Pero ngayon, malalakas at tuloy-tuloy kapag umuulan.
Masyado nang mainit ngayon. Di na balanse. Dati-rati naman, pagkatapos lang ng ilang buwang tag-init, magsisimula na ang tag-ulan. Pero masyado nang mahaba ang tagtuyot na ito.
Malakas masyado ang araw ngayon, parang may apoy. Dati kapag nagtatrabaho kami sa ilalim ng araw ay pwede kaming matapos sa anumang oras. Pero ngayon ang tag-init at taglamig ay kakaiba at yung araw ay nakakasunog sa balat.
Kadalasan pag nariyan na ang hanging habagat, mainit. Ngayon may kasamang ulan na rin. Hindi na kagaya noon ng hangin. Nagbago na. Bakit kaya ito nagbago? Dahil ba nasira na ang gubat? Hindi namin alam.
Bakit nangyayari ang mga ganitong pagbabago? Ang layunin ng palabas na ito ay upang maintindihan kung ano ang pagbabago ng panahon at kung bakit ito mahalagang issue sa mga katutubo.
Pinag-uusapan ang pagbabago ng klima ng nakararami. Karbon ang pangunahing usapin dito.
There are two cycles
May dalawang uring sirkulo ng karbon sa ating mundo. Ito, mga puno, mga halaman, tayong lahat.
this, trees, plants, all of us.
At meron naman nung tinatawag na fossil carbon na nagmumula sa ilalim ng lupa.
And then fossil carbon that come from under the earth.
Kumakatawan ito sa karbon. Lahat ng may buhay ay gawa sa karbon. May mga karbon na matatagpuan sa hangin o sa kalawakan at ang mga ito ay tinatawag na carbon dioxide. Kailangan ng mga halaman ang karbon para sila ay lumaki. Kinukuha nila ang karbon na ito mula sa hangin sa pamamagitan ng proseso na tinatawag na photosynthesis. Sa prosesong ito, nagbubuga sila ng oxygen sa kalawakan. Ang tao at hayop ay humihinga ng hangin. Ginagamit natin ang oxygen at inilalabas naman natin ang carbon dioxide. Kapag kinain natin ang mga halaman at hayop, yaong karbon na taglay nila ay nagiging parte ng ating katawan. Kapag nasunog ang puno, ang taglay nitong karbon ay nailalabas sa kalawakan bilang carbon dioxide. Pag namatay ang mga halaman at hayop, ang ilan sa kanilang taglay na karbon ay napupunta sa lupa. Sa nakaraang daan-daang milyong taon, ang mga patong-patong ng mga halaman at hayop ay nakabuo ng napakalaking reserba ng karbon sa ilalim ng lupa bilang petrolyo, langis at uling.
May mga gubat, may mga nilalang, at ang mga ito ay naimbak sa mga bato sa ilalim ng lupa.
There were creatures.
At sa paglipas ng mahabang panahon, ito ay nagiging langis at uling.
They were in the rocks under the earth, and they in time turned into oil and coal.
Kapag ang uling, langis at petrolyo ay sinunog at kapag ang mga gubat ay nasira, napapakawalan ang carbon dioxide sa kalawakan. Ang pagdami ng carbon dioxide sa kalawakan ay nagdudulot ng pagbabago na katulad ng nararanasan natin sa ating klima.
En los territorios de los pueblos indígenas
Pinasok na ng mga malalaking industriya ang teritoryo ng mga katutubo, katulad ng mga minahan at pagtotroso. Ang mga ito ang nagdulot ng malalaking epekto katulad ng pagbabago ng klima.
al cambio climático.
Kasabay ng mga pagbabagong ito ng panahon, bilang mga ordinaryong tao at mga katutubo rito, iisa lang ang aming pananaw. Nangyayari ito dahil ang gubat, ang mismong kalikasan ay nasisira. Ito ang dahilan kung bakit may mga pagbabagong ganito at alam namin ito.
Ini sebagai penyebabnya. Paling itu yang kami ketahui begitu.
Pero ngayon, dahil sa pagsusunog ng mga kagubatan at pagsusunog ng petrolyo, pati ang kalawakan ay nawasak.
Dahil sa epekto ng pagbabago ng klima, ang dami nang nasira sa kapaligiran. Ang mga malalaking minahan at iba pang industriya, sila ang may pananagutan sa pagbabago ng klima.
Nga nang contribute iti climate change.
Ang totoo, ang sobra-sobrang konsumo ng enerhiya at pagkain sa mga mayayamang bansa ay nabibigyan daan lamang sa pamamagitan ng mga industriyang nasa mahihirap na bansa tulad ng Indonesia.
Sa mahigit 200 taon, ang mundo ay nakaranas na ng maraming pagbabago. Ang mga baryo ay naging syudad at nagkaroon ng mga kalsada, mga pagawaan at paliparan. Marami ring mga gubat ang pinutol at sinunog. Ang panununog na ito ay nagpapakawala ng napakalaking karbon sa kalawakan. Ang mga gubat ay napalitan ng mga malalaking plantasyon ng mga produktong tulad ng gulay, langis, biofuels at paggawaan ng papel. Ang malaking pangangailangan para sa enerhiya at transportasyon ay tinutustusan ng fossil fuels. Ang fossil fuel ay yaong mga reserba ng karbon na naiipon ng mahabang panahon sa ilalim ng lupa. Ito ang uling, petrolyo at langis. Sinisipsip ang langis mula sa ilalim ng lupa. Ang uling naman ay minimina upang tustusan ang lumalaking pangangailangan sa enerhiya at transportasyon ng mga mayayamang bansa. Ang langis, ang uling at ang pagsusunog ng gubat ay nagpapakawala ng mas mahigit pang dumaraming carbon dioxide sa kalawakan na pumapalibot sa ating planeta.
Pag sinusunog natin ang fossil fuel, nakakagawa naman tayo ng carbon dioxide na sumisira at dumudumi sa hangin. Ito ang nagdudulot ng pagbabago ng klima na siyang pinoproblema natin ngayon.
Ang carbon dioxide ang pangunahing kontributor sa pagbabago ng klima. Gayunman, may iba pang uri ng mga usok ang kumakawala sa ating kalawakan. Ang lahat ng ito ay tinatawag nating greenhouse gas. Kaya ang carbon dioxide ay isa lamang sa mga greenhouse na naibubuga sa kalawakan sa industrial na paraan.
Libo-libong metro kubiko ng yelo ang natutunaw. Ito ang nangyayari sa iba't ibang mga bansa, di ba? Doon sa North Pole at sa mga malamig na lugar. Pero bakit kami apektado dito sa Lombok at sa iba pang mga mas maiinit na lugar? Dahil ito sa pagkatunaw ng mga yelo na siya namang nagpapataas ng level ng tubig sa dagat. Kaya ayun, sa panuntunan namin dito, kahit saan pa mangyari yan, lahat tayo ay apektado dahil tayo ay nakatira sa iisang daigdig.
Ang dami ng greenhouse gas na napapakawalan sa kalawakan ay tumataas. Ang epekto ng tumataas na emisyon na ito ay di lang nararamdaman ng komunidad kundi pati sa buong mundo. Habang mas maraming usok na kumakawala, mas marami ring pagbabago sa panahon. Karaniwan, ang silahis ng araw ay tumatalbog mula sa lupa at bumabalik sa kalawakan. Ito ay nagbibigay ng sapat lamang na init sa lupa para tayo ay mabuhay. Ngayon, dahil sa mga ekstrang carbon dioxide sa kalawakan, ilan sa mga silahis ng araw ay nakukulong. Ito ang tinatawag na greenhouse effect. Bilang resulta, tumataas ang ating temperatura. Lalong bumabagsik ang tagtuyot. Ang mga yelo at nyebe ay natutunaw. Ang nyebe sa matataas at malalamig na lugar ay natutunaw na nagdudulot ng pagtaas ng tubig sa dagat. Nagiging pangkaraniwan na rin ang mga matitinding bagyo at pagbaha. Ang klima ng mundo ay nagbabago. Ang huling 10 taon ang siyang naitalang pinakamainit na dekada sa ating planeta. Mula taong 1970, ang sukat ng mga dating nakakaranas ng tagtuyot ay nadoble na.
Nagkaroon ng malaking epekto sa mga bukal nitong huling 10 taon.
Dampak terhadap sumber mata air dari 10 tahun yang lalu sudah banyak debit air berkurang, kemudian banyak sekali mata air yang hilang, terutama di hutan negara ini.
Ang agos ng tubig ay humina at maraming bukal ang tuluyan ng natuyo, lalong-lalo na sa mga lugar na nakabukod bilang pag-aari ng gobyerno.
Noong taong 2005 at 2010, nakaranas ng kakaibang tagtuyot ang Brazil. Ang mga maluluwang na ilog ay nagsimulang sumikip. Ang mga bangka ay nabalahaw, ang libo-libong mga hayop at isda ay nangamatay.
Nung una, nakita ko ang tubig na pumapasok na sa aming bahay at naisip ko, parang mas mataas ang tubig kaysa sa dati. Sabi ng asawa ko, kunin mo mga bata, dalhin mo ang anumang makakaya mong dalhin at tumakbo na kayo. Pagkaraan ng 10 minuto, nakalabas na ako ng bahay, nakita ko mismo ang aking asawa na inaanod na ng kasama ang aming bahay.
Dengan air dan rumahnya ya.
Taon-taon may pagbabagong nagaganap. Tumataas ang tubig. Ang bayang ito noon ay andun sa gitna ng tubig. Ang moske ay nandun 50 metro pa ang layo noong 1984. At kada taon, tuloy-tuloy naming nararanasan ang pagguho ng baybayin.
Ang dagat ay lalong lumalawak habang paliit ng paliit naman ang mga lugar na pwedeng tirhan. Ang mga kahoy sa pampang ay naglaho na. Naging dagat na lahat. Sa bayan ng Kerakas, nawala na ang mga kabahayan. Lahat, sinira ng bagyo.
Ang mga mabababang lugar sa buong mundo ay mas vulnerable sa pagtaas ng tubig dagat. At maraming mahihirap na syudad na may mataas na populasyon ang nakakaranas ng madalas na pagbaha at pagtaas ng tubig dagat.
Pinapanood namin habang nahuhulog ang mga kabahayan at itong parte ng bundok ay gumuho!
Nagsisisigaw ang isa kong anak na babae at sumigaw ako, "Umakyat ka sa taas at kunin mo ang mga bata!" Nasira ang mga pananim namin, lahat ng aming pag-aari, nasira, nawala.
Bumulwak ang tubig mula sa ilalim ng lupa. Umalsa ang lupa kasabay ng mga kahoy at rumagasa pababa ng bundok ang mga ito. Sadyang napakalakas ng ulan at hindi namin ito napaghandaan.
Lagi namang may tagtuyot, baha at bagyo. Pero dahil sa pagbabago ng panahon, lalo pang pinalulubha nito ang klima at ang mga sakuna ay dumadalas. Sa proseso ng pagkuha at paggamit ng mga rekursong ito, maraming carbon dioxide at iba pang mga uri ng usok ang kumakawala sa kalawakan. Ang klase ng buhay na sumibol sa nakaraang 100 taon ay ganap na nakadepende sa mga bagay na namimina. Mga bagay na ginagamit sa pagkain, transportasyon, pabahay, lahat ng ito ay nanggagaling sa lupa.
Tayo ay namumuhay na lulong sa fossil carbon. Tayong mga modernong tao. Tayong naglilibot sa buong mundo. Tayong naglalakbay gamit ang mga sasakyan. Tayong naninirahan sa syudad. Di natin kayang mamuhay na wala ang mga fossil fuels na ito. Mas gugustuhin pa nating isakripisyo ang ating mga sarili, ang ating mga anak. Isakripisyo ang ating kinabukasan para dito.
Libo-libong taon na kaming mga katutubong naninirahan dito sa Amazon. Pero hindi namin kailanman binulabog ang klima ng mundo. Ito ay hindi paninira sa mga taga-Europa o mga industrialisadong lipunan. Pero ang kanilang kaalaman, ang kanilang mga industriya, ang kanilang teknolohiya ay nagdulot ng gambala at kaguluhan sa klima. Ibig sabihin ay hindi tama ang pagkakaintindi sa konsepto ng kaunlaran.
Que está muy mal definido el concepto de desarrollo.
Sa nagdaang mahigit na 100 taon, ang mga mayayamang bansang tulad ng Amerika, Inglaterra at bansang Hapon ang siyang may pinakamalaking inilabas na usok sa kalawakan na nagdulot ng pagbabago ng panahon. Ngayon, ang ganitong klase ng pag-unlad na nangangailangan ng napakataas na enerhiya at konsumerismo ay kinokopya na ng maraming mga umuunlad na bansa sa Asya, sa Timog Amerika at sa Afrika.
El problema es que también ellos están en
Sila man ay dumaranas din ng krisis dahil lumikha sila ng isang artipisyal na mundo. Isang mundong lubhang umaasa sa enerhiya. Isang komportableng mundo kung saan ang mga tao ay niayaw maglakad, na gustong ang lahat ay dikuryente at nangangailangan ng labis-labis na enerhiya. Ang pagnanasa ng ganyang uri ng kaginhawaan ang nagbibigay daan sa sitwasyong kinakaharap natin ngayon.
La que también permite que exista eso.
Ang mga tao sa syudad, ang nakararangya ay bumibili ng maraming produktong kaagad din namang itinatapon.
Kaya ang pinakaugat ng lahat ng ito ay ang pagiging ganid ng mga tao. Ito'y sukdulang kasakiman. May kasabihan dito na kapag pinaubaya ang lahat na rekurso ng mundo sa iisang taong sakim, hindi pa rin ito magiging sapat sa kanya. Ngayon, may paniniwalang ang kalikasan ay nilikha lamang upang magkaloob para sa tao. Ang mga paniniwalang ito ang siyang dahilan kung bakit lubusang sinasamantala ng tao ang kalikasan para sa kanyang kapakanan.
Dimanfaatkan secara besar-besaran oleh manusia itu sendiri.
Nananatiling namumuhay ang mga katutubo sa isang sistemang pang-ekonomiya na hindi nakakagawa ng maraming carbon. Kaya ang mga komunidad ng mga katutubo ay pwede pa ring magpatuloy sa sistema ng kanilang pamumuhay. Subalit ang ekonomiyang pandaigdig ang nagdudulot ng labis na paggawa ng carbon at kailangan nitong pababain ang pagbuga nito.
Besar ini juga harus menurunkannya.
Kapag ang inang kalikasan na ang nagalit, wala na makakapigil sa kanyang bagsik.
Pababain natin ang lagnat ng daigdig. Dahil pag di natin naibaba ang lagnat, tayo ay mamamatay.
Umiinit na ang mundo, mas nagiging mapanganib ito. Ang mga mahalagang rekurso ng mundo ay papaubos na. Hindi naisip ng mga tao kung paano ito malulunasan. Patuloy na bumibilis ang pagpapayaman ng mga tao pero may hangganan din ito. Nais namin iligtas ang mundo at magpatuloy ito ng libo-libong taon pa.
Kailangan nating hanapin ulit ang diwa ng buhay. Kailangan nating pahalagahan ang buhay kaysa ang pagkamal ng kayamanan.